Ninay! Kung nasan yung mukha ko, ang pipindutin ko para hindi mag-blur.
Okay, okay, okay.
Nakakailang buhat na ako nito eh.
Sige na!
Ang hirap naman!
Kinikilig ako, na-miss ko na magtinda. Yes naman! Tama po kayo, no? Meron akong live selling bukas dito sa TikTok for the very first time at ito ang aking mga paninda.
Feeling mo.
Ano?
Si Darna ka?
O, loko. Pak, pak, huy!
Inutusan mo pa kasi akong dumaan pa sa tubig. Kita mo nang gagawa ng content niya. Mga paninda ko to sa live selling eh.
Ulitin ko lang kasi baka hindi ka naman pala masyado nakikinig. August ten bukas. Yes, meron akong live selling. So six p m hanggang ten p m yan. Iset mo na ang alarm mo para talaga namang sulit ang pawis ko.
Nagising yung mga ano natin kapitbahay na nagreklamo sila bigla.
Bukas na bukas, promise ko sa'yo, mga tanghali, magpo-post ako ng aking paninda reveal para naman alam mo kung ano yung mga pwede mong i-expect sa magiging live selling ko dito sa TikTok. Pagkatapos, may promise din ako na exclusive vouchers para sa lahat ng magpa-participate.
Ayan, utos ka pa kasi ng tubig. Ito, ang tuwa ka pa, ha?
Kaya mo pala yan eh.
Kailangan maganda ako ulit dyan. Hindi baka walang bumili ng mga paninda ko. Maganda ako dyan.
Hmm.
Check.
At dahil syempre mahal na mahal ko kayo mga followers ko, meron kayong thirty to forty percent discount.
Hirap kumita ng pera, no? Ah, ah, ayan, hindi ako gumalaw.
Okay?
Game. four, three, two, one, go!